Na paano po kayo? Nako, kaTechRam, anong nangyari kay Tatay Albert? Hinihintay ko kayo doon, kasama magsampay, magsabit kay ano eh.
Hindi ko man po kaya tayo masyado.
Ano? Dalhin ko na ho kayo sa emergency kaya.
Hindi tayo.
Lagyan ko kayong mic kasi sayang yung pagkakataon na dapat kayo yung nandun.
Kahit anong gawin ko tayo, hindi ko man pa kayang magtayo ng
Oh, ano po kaya? Dito po kayo, dito. Kung hindi nyo kakayanin. Para makamusta. <coughs> Pero napanood ko yung video ni Kalito kahapon. Ito, ang presko ho ng hangin. Huwag ho kayo magtago dyan sa ano. Kenny kaya?
mainit tayo.
Tay, dito po. Kumusta po kayo? Namayat kayo, Tay. Ang laki ho ng pinayat nyo. Oh.
Siyempre tayo, kulang 3 linggo tayo na hindi ako makakain.
I-congratulate ko ho muna kayo. Congratulations po. Meron ho kayong isang anak na ano, with honor, Tay.
Salamat po. Salamat po.
Mm. Ano pong ano? Ano po yung problema, Tay? Sabihin nyo nga po sa akin yung ano, kung may problema po kayo.
Wala naman tayo akong problema. Yun lang, kasakit ako sa susunod na taon tayo.
Mm.
Kung gusto niyo pang pag-aralin yung mga bata.
Ah.
Kasi tayo, ako talagang alis ako dito tayo.
Saan ho kayo pupunta?
Mag-itik na lang po ako tayo.
Kakayanin niyo pa ho ba?
Andiyan naman si Albert na tayo. Kasi hindi, ayaw naman niya mag-aral na tayo.
Napanood ko kagabi, sasama niyo daw po.
Opo tayo. Kasi wala naman siyang ano, kuwan sa pag-aaral. May stress pa ako sa kanya kapag mayroon siyang ginagawa dito.
Mm.
Yeah. Minsan, nahiya ako dito dahil sa paggagawa niya. Kaya yung last na ano, umuwi ako dito,
Hmm.
yun, nawala na naman ako ng control sa ano. Parang nawala ako sa ano, sa isip.
Yeah.
Ayun, nadisgrasya ako dun sa motor.
Napanood ko nga po yun.
Kaya masyadong maraming ano, inaano si Albert.
Hmm.
Kaya mas gusto ko na nandun na lang na kasama ko para maturuan ko na lang na mag-itik. Kung ayaw niya talagang mag-aral na, yun na lang po.
Hmm.
Meron naman akong itik na kuwan, pinadadagdagan ko ng kahit 1,000 lang.
Hmm.
Sabi ko sa boss ko, yung 300 ko, gawin niyang 1,000. Utangin ko pa lang. Bayaran ko na lang pag nakapaitlog ako. Kasi tay, mahirap. Nakita niyo naman sa tagal ko dito, wala akong naipon. Yung binigay niyo naman sa akin na 15,000, inano ko naman sa kaibigan ko, pero wala din nangyari.
Hmm.
Sumama ako ng 4 na araw, ganun din. Tapos ang inaisip ko, baka madisgrasya pa ako sa mga puntahan namin na lugar, sa katulad sa Bataan. Kaya sabi ko, mas ginusto ko na lang mag-itik kasi tamang-tama naman na naglabas yung amo ko, yung dati kong amo, ng 6,000.
Oo, napanood ko yun. Meron ho kayong 3,000 doon.
300 tay.
Ay, 300.
Opo tay.
Ilang buwan na ho yun? Medyo matagal na po yun, tay.
4 months, 15 days na tay.
Kailan po yung ano nun?
Ay, 5, basta ng itlog na tay, 5 to 5 and a half kapag na, pag,
5 to 6 months, pwede yun nang ibenta.
opo tay.
Hmm. Yun po yung kasi yung update. Pinapanood ko po kasi yun.
Kasi tay, yung ano, yung itik, kapag hindi na mabibitin, 5 months, pwede nang ibenta.
Hmm. Hmm.
Pero kung mabitin kasi katulad nung nandun kami dyan sa Laog, sa Kuan, nabitin, puro walang tubig tayo, kaya yun, medyo namayat sila.
Eh, nung umuwi ako ng 28 dito, yun na po ang umpisa ko. Pero nag-umpisa ako na nagsakit nung 24.
Mm.
Pero nagpastol pa rin ako. Hangga't hindi ko talaga nakaya kasi lagi akong giniginaw. Sobrang init ko na. Kaya desisyon ako na umuwi dito, tay, ng 28.
Mm. Ayaw niyo daw pong magpadala sa ospital. Bakit? Ano na naman yung... Paano kung matuloy-tuloy ho kayo dyan?
Na, hindi naman yung tay, ang ano ko lang naman tay, eh, pasma talaga lang tay.
Mm. Ano ba yung talagang nararamdaman niyo ngayon?
Wala na tay. Mahina lang po ako tay.
Mm. Pakiramdam niyo mahina po kayo.
Saka high blood yata ako tay.
Nako.
Kasi minsan nanginginig ako pero minsan
E de ma-check po yung ano, Kuya Gus, ano yung pang-BP nga, kunin mo nga sa bahay. Yung sa atin, pinamigay natin kay ano, kay Tita Flor or kay Tita Jack. Mm. God bless.
kaya hindi pa ako na BP pero
Mm. God bless.
baka high blood ako sabi ko kasi minsan tayo nanginginig ako, nanginginig tong mga ano ko, saka masakit dito ko. Pero yung ano ko tayo, yung pakiramdam sa sarili ko, okay na, kaya lang medyo pa yung pagtingin ko, hindi pa klaro. Kasi mahina pa ako, hindi pa ako makakain ng gusto.
Mm.
Yun po.
Iniwan ko na ho muna si ano doon, si Angelo. Pero nasabitan ko na ho siya. Eh, gusto ko ma-enjoy niya po yung ano po doon, yung kasama ho niyong mga bata.
Yun po tayo.
Yung moment po ba?
Yun po tayo.
Gaano ho kayo kahina? 1 to 10. Para nga pong mahina talaga.
Ay, oh, hindi naman tayo.
Kuya Go, at Kuya Lito.
Nasa 85% o 75% na. Hindi naman ako mahinang mahina.
Yeah.
Ang ano ko lang, minsan, kapag magtagal ako sa nakatayo o naglalakad, medyo ano pa tayo.
Hindi na po kayo yung Tatay Albert na nakilala ko, nakita ko nung ano.
Ano na?
Nakita nyo naman kay Tatay Lito nung blinag ako sa ano,
Oh.
Hmm.
sa
Yung unang punta ko doon. O, sa bukid.
bukid tay, no? O di okay naman ako noon tay.
Oo.
Ito lang, nagkaroon lang ng problema ni Albert yun. Parang nawala ako na focus tay.
Hindi, sa ano din ho kasi, may edad na rin ho kayo, kaya dapat nag-iingat ho kayo.
At kunin mo yung ano niya. Ito, tingnan yung mga ugat.
Mm.
Nakaset yata yan, kuya.
Ano ko lang, tingnan ko lang yung mga, ano, yung ugat ni Tatay Albert. Ayan.
Ayan tayo.
Ayan, o. Tsaka yung kabila, ayun, ang laki, oh.
Ah, na.
Ayun, oh.
Hindi kita pala. Ayan, kita.
Ayun na. Ayun, oh. Tingnan mo, no? Parang ano, no? Hindi, ganun mo Tatay Albert. Oh, yun, oh.
Mm.
Sa ano yan? Pasma.
Opo, pas mga tayo.
Sa Albert.
Pasma sa ano.
Diyos, yung bata pa ng mga anak niya. Ano ka na, eh, yun lang naman yung gusto niya kumita naman kasi ng medyo more. Kaya naman eh, kaya lang, hindi na, ang ano lang, ang resulta, yung ano niya, yung paa niya, ayan, tsaka yung katawan niya, bakit nang,
Painom ng konti. Minsan kasi pagka naghahangad ka ng sobra-sobra at napapahamak yung katawan mo, wala din. Okay lang yung tama pero hindi napapahamak yung katawan mo. Isa pa, nababantayan niyo yung mga anak niyo.
Hindi naman, hindi na.
Ganito nga ang kwento niyan, ayan mga kaTechRam.
Mm.
Kasi ando na, sabi ko nga, tapusin na yung pag-iitik niya. Ngayon, yung pagbibili niya, yung kikitain niya doon, di ba may kulungan na baboy naman doon. Ilang butas pa, kung kikitain niya, bili ng bihik. Ngayon, kada nag-aalaga siya ng kanyang baboy, andyan sa mga anak niya. Tapos yung ditong lupang tira, tatamnan namin ng sili. Kasi yung sili may demanding. Lalo na papuntang December. Nagsi 700 ang kilo, minsan jackpot. O 500, kahit na doon sa 200 lang.
Kasarap.
Nakakaano ka na. Yun. Kaya maganda naman yung plano ni Teklito
Mm. Mm. Nakita ko na kanina.
kay Tatay Albert. Lalo na sa mga dumaan ng mga vlog, yung mga siyempre nababasa ko yung comment. Gusto nila makasama mo yung anak mo, huwag mo nang iiwan. Kasi kung ano nangyayari, lalo na kay Tatay, kay Kuya Albert, eh kasalanan mo rin.
Mm.
Kasi iba yung nakatabi ka sa kanila. Kasi,
Tama. Tsaka iba talaga yung magulang.
oo. Kaya yan, ang dami nga nagagalit na naman doon sa comment. Yung ano, yung tungkol sa ano.
Yung magtanim nga lang po kayo ng ano dito eh, gulay-gulay.
Eh? Hindi, yan na nga yung plano namin. Kasi susunod tayo sa maganda naman yung mga gusto ng mga nanonood, yung mga follower natin.
Mm.
Yun naman ang sabi nila, diyan ka na lang sa promised land. Kaya yun, Yung kikitain nga niya, Tatay Ram, ibibili ng biik.
Mm.
Kasi nasa 100 yata may yung kikitain mo, di ba? 130?
100 at 110 yata tayo.
O 110 yung kwenta natin, di ba? O alisin mo na yung mga bali-bali mo doon. Sabihin na, abutin kayo ng 30?
Wala tayo.
O wala naman. O ilang biik na yun, kahit 10 biik na lang. O,
Tsaka sa edad niyo tayo, hindi na po kayo kailangan na nabababad sa araw, sa pagod.
oo.
16, ilan na po ba kayo?
Mag 61 na ako sa 21 tayo.
Oh, 61 na po kayo.
Oo.
Sa itong 61.
Ang laki po ng ano, ang laki ng pagkakatanda ng mukha ngayon ni tatay.
Hindi, tsaka yung ano, Tatay Ram. Kasi yung mga may edad ng ganyan, 60, 61, yung dugo lumalapot mabilis pagka nakatayang-tang ka sa init.
Mm. Mm. Oo. Maging ano kayo tay, maging positibo lang kayo.
Hindi.
Huwag kayong mag-iisip masyado ng ano,
No, naman tayo.
Oo.
Si Albert ko lang naman ang inaano ko.
ng...
Sobrang ano ko sa kanya.
Kasi tayo, pagka masyado tayo nag-iisip, medyo ano yan, hindi ho tayo nagkakaroon ng maaliwalas na pag-iisip.
Yun tayo.
Eh, nagiging abala yung isip natin sa...
Kaya nga sabi ko tayo nung ano, nawalan ako ng focus sa ano, pag-iisip nung umuwi ako. Kaya parang hindi ako nakamotor na kaya kung saan na pumunta yung motor ko.
Eh, lolo.
Wala bang ano, yung hindi automatic? Mas maganda hindi automatic, Kuya August eh. Pero
Oo.
<coughs>
sige po, ipatong nyo lang po yung ano niyo.
Ay,
Right and left artery dapat ano. Nay Carmen, ang ganda-ganda naman at sexy. Nag-order ng pansit spaghetti si Nanay Jack eh.
Kagabi, nag-celebrate na kami kagabi.
Wow, ang galing naman ng ating Nanay
Oo.
Kagabi.
Janet.
Kasi bukas, ngayon nga, buti nga, graduation din nila yun.
Eh,
Oo.
siyempre naman, gusto ko naman may with honor ka naman ba naman.
Oo nga naman.
Oo.
Kaya nga, ano, nanghinayang ako sa moment ni Angelo doon, dapat yung tatay yung nandun eh.
Kaya, alam mo ba kanina ang tagal pa bago umalis ni Angela, niyayakap niya, pinipilit niya yung tatay.
Oo.
Nakuha naman sana yun.
Kasi moment nung anak yun, mapapanood niya yun.
Eh kaso, sabi nga ni tatay, hindi pa niya kaya, nanginginig-nginig pa yung mga.
Kaya tinitignan ko kung mataas o hindi.
Ganyan ka ako talaga tayo pag galing trangkaso, yung nandadata ka.
Sus, andyan si Nanay Apple, alalang alala kay Tatay Albert.
Parang normal niyo na ho talaga ang 170, 100, ano?
Ha? Ha?
170, 110.
Okay naman. Kailangan 110 yung puso.
Hindi, mataas nga.
Mataas.
Dapat 90 lang yun eh. 80.
Oo nga, kailangan nga na.
Okay, so
Ang
110.
relax lang kayo, tay.
normal ko lang naman tay, 100, 1 kaya nga Nay, kaya nga kada bigas.
Sabi ko nga, inom siya ng pineapple. Kasi init din.
120 over 80 po ang normal niyo o mas mataas ho doon?
Hindi tay, 180 over 100 tay.
Normal lang po. Sabi niyo parang high blood ho kayo. Ang pakiramdam niyo lang.
Opo.
Parang high blood. Parang lutang. Wala po.
Opo, parang lutang ako. Kaya baka itong hina ko lang po yung ano, kasi minsan nanginginig ako, minsan masakit ang batok ko, kaya siyempre sabi ko, tumaas na naman kaya ang ano ko, dugo.
Pero nakakatakot yata yan ah.
Hindi, natakot ako.
Mukha yatang
Kasi
Nakahiga siya eh. Tanghaling tapat <laughs> nakahiga. Akala ko.
maka Tatay Albert.
Ay, sabi ko nga, uminom siya ng maraming tubig.
hindi tay,
Kasi matitihay.
Tsaka dito, mahangin. Mas okay dito.
Hindi.
mainit kasi dito.
Ipa ng hangin.
Ang inaalala ko, Tatay Albert, tanong ko lang.
Mainit tay, sa yung mainit yung ano tay, sa akin.
Lalo mamaya mainit.
Ayaw niyo maliwanag.
Opo. Hindi tay, parang ang init ditong ano niya sa akin yung
Bisa daw ano siya, sa init, ayaw maano yung init.
Hindi, ang ganda nga po ng hangin, no?
hindi. Opo, mahangin pero yung init, yung araw tay parang ano, mas maano ako.
Ayaw niyo na ano ng...
Yung ano ko lang na lang tay ngayon, yung pagpalakas lang tay.
Naubos na po yung nilaga ko. Luya at ano.
Andiyan kasi si Nanay Apple, di ba?
Oo.
Si yung anak niya, di ba?
Si Abby.
Si Abby. Siyempre, nandiyan na yung si Nanay Apple. Nagkataon, ay, ang ano ko, pinagluto siya ng ano,
Talaga.
Ganon?
Salabat, salabat.
salabat.
Oo, talagang ginawa.
Oo.
Kasi sabi ni nanay ako, dry kasi
May apple dito nga po kayo.
At saka yung ano, sabi naman nitong isa,
Ah, dito na lang pala. Ah. Dito po kayo, para kita po kayo sa ano.
ang sabi naman ng isa, Tatay Lito, parang may ano daw yung may ano yung kamay ni Nanay Apple. Nung hinawakan niya daw, nung hinawakan ako, parang biglang may umano yung sa pakiramdam ko.
umokay.
Umano daw. Ano ba, guminhawa?
Baka pinag-pray po kayo.
Oo.
Nagsisimba na ho to.
Opo, Nay, tay. Kaya nga sabi ko, pagpatuloy niya yung ano tay, yung na
Oh.
Di sabi mo lumakas ka bigla.
Matuwid ng daan.
Lumakas ka bigla ka mo.
Oo, tay.
Oo.
May kuryente nga, tay.
Lumakas. May tumindig.
Hindi, yung parang may kuryente.
Opo, tay. Tumindig.
<laughs> Na-ground.
Oo.
<laughs>
Na-ground na ko na.
Kaya Paul, sabi niya, nagpe-pray na.
Oo.
Wala na pong ano, wala nang masamang pag-iisip muna, no?
Oo.
Tanggalin na ho natin sa isip natin yung mga masamang pag-iisip, no? Para yung blessing tuloy-tuloy. Napanood ko kasi yung video kagabi.
Oo.
Yung kay Tatay tsaka kay Kuya Albert, yung pagsama kay Kuya Albert.
Sinabi ko, hindi mo ba alam gaano yung hirap ng buhay niyo nung nakita kayo ni Tatay Ram?
Mm.
Oo. Diba? O, ngayon may pagkakataon na. Oo. Eh, yun nga.
Binigyan mo kasi ng cellphone eh.
Masama kasi talaga ano, hindi nga, may nalululong. Ngayon, si Kuya Albert, hindi naman halos namin mabantayan.
Mm. Kasi sa pag-school.
Oo, dami ko naman ginagawa.
Hindi, tsaka yung time din, yung pag-aaral tapos ano.
Oh, eh kung yun nga, kung nandyan si Tatay Albert, tama niya makikita kasi siyempre pagka nandyan malapit si Tatay, ba hindi ganun siguro niya magagawa yung nagawa niya ngayon.
Mm. And ang malaking problema kasi, siyempre magkikita na lang kayo umaga tsaka gabi.
Oo.
Ang problema, kaya napapaganon yung bata, pagpasok, hindi pala sa school pumapasok.
Oo, meron pang ganon.
Sa ano pala pumupunta.
Kasi, hindi.
Yun yung...
Nabalitaan mo naman man, may nagpakamatay nga sa ML lang eh.
Oo nga.
Sa gutom, hindi.
Ang tanong, kinuha mo ba yung cellphone?
Oo, eh, tinanggal nga ni Nanay Janet niya.
Tinanggal mo?
Kinuha.
Sigurado ka? May nakita akong gamit niya.
Oo, andyan sa kanya. Kay tatay niya yun.
Ako, sabi ko, tay, picturean mo yung kapatid ko.
Videoan niya yung anak niya.
Ah, okay. Mm.
Sabi ko.
Desidido na po kayo. Ako, masakit sa akin talaga na isasama niyo siya sa ano, pero tama din naman yung ano ni Kuya dito.
Ang gusto ko lang naman, tay,
Kung talagang ayaw niyong mabago, eh, din.
At saka ano,
ang gusto ko lang maranasan niya yung hirap ng magpastol, tay, kung para ma-challenge kung talagang gusto niya mag-aral.
Mm. Mm.
Di, siyempre, maano niya yung hirap na magpastol, mag-aral na lang ako.
Mm.
Tay.
Ibabad yun tayo sa ano.
Kasi ano naman kasi, natama naman sa bakasyon, di ba?
oh, yun ang sinasabi ko.
Oo. Kaya nga, kaya gusto kong isama doon para maranasan niya yung hirap ng magpastol na nasa araw.
At saka yung, oo.
Yun ang inaano ko, tay.
Mm. Request ko tayo, ibabad yun siya sa ano.
Hindi, ano,
Hindi, tay, kasi may hawakan siya na ano, itik na inahin kasi yung magpastol doon,
Mm.
August?
alis sila pa lang.
Mm.
Dalawa lang kami mag-ama na magpastol doon.
Mm.
Kaya sabi ko, nung pumunta ka sa 17, sumama kami para maihatid ko si Albert. At diyan muna ako para matutukan ko, sabi ko.
Request ko lang tay ha, pangaralan niyo na maayos yung anak niyo.
Opo, tay.
Para i-ano niyo sa isip niya na ano yung mga tama at mali.
Yun nga ang ano, tay.
Para
Kaya nga po na gusto ko lang na ano siya, kasi hindi ko naman na mababantayan. Kaya gusto ko talagang nakabantay ako sa kanya kasi may talagang ayoko yung marami siyang magagawang hindi tama.
yeah.
Kaya yun sabi ko sa inyo na stress ako sa kanya. Kaya galit na galit ako, pero kaya ang naisip ko na lang, kunin ko na lang si Itikan at siya na lang magpastol.
Mm.
Ako na lang mag-ano sa kanya, magtingin.
Yan din po yung mga gusto ng ano eh, mga ano, mga payo, opinion po ng manonood nanood kay Kuya Lito.
Kasi kung talagang hindi magbabago, nasa kanya yun. Talagang isalang ko sa itik talaga, tay.
Mm.
Talagang nag-ano ako ng 1,000 talaga na itik.
Para sa kanya.
Opo, yun ang ano, yung.